Hi! So, nandito ako sa bahay ni Tito Robert at ipagluluto ko siya ng menudong simple pero masarap. Okay, ito pong pamamaraan ko kung paano po ako magluto ng menudo. Siyempre, paalis ng Inay Banak, mamimiss sa Tito Robert ang luto ko. Kaya, tingnan natin kung ano ang mga sangkap na lulutuin itong menudo. Siyempre, unahin natin ang, yan, karne po. Liempo po yan para madaling lumambot. Siyempre po, may tender juicy hotdog at may chorizo pong natural. So, sili naman po, siling haba at uh, bell pepper, ang sibuyas at bawang. Siyempre, hindi po rin mawawala ang pineapple juice. Actually, model po ako nito. Aba. Ayan po, ang paminta. Ketchup. Siyempre, U S C tomato sauce, Filipino style. Ayan. At siyempre, hindi mawawala pa pala po. At ito po. Ito yung kung tawagin dito po sa Mindoro ay aglipay. So, bilog po itong tinapay at dudurugin para ito po maging, uh, ito po ang rekado para maging malapot po ang lutuing menudo. So, umpisa na natin ang laban. Magluluto ng Inay Banak. Let's go! Na natin ang mantika. Mantika! Mm, di ba? Sa totoo lang, may mga dalawang klase kasi magluto ng menudo. So ako yung klase na nagluluto na pwede rin naman natin na lutuin siya ng iprito muna. Kasi yung iba po ay parang uh, pinakukuluan muna. So akin idiretso na po. Ayan. Diba? Yes. So may tubig din naman po yung baboy eh. Kaya magtutubig na rin po yan. Ay! <laughs> Ah, bawal yan. Makikita sa ano.
Mm.
Kakat ko naman. Ah! Yeah! Yan. Para maging masarap po ang lutuin natin. Siyempre, kinakailangan tayo maging masaya. Haluan natin ang pagsasayaw at sayaw na parang lambada.
Ayan. Okay. So yan, hintayin po natin na matuyo siya at gigigisa ko. Siyempre, may hinihintay. At siyempre, may hinihintay po ako kaibigan. Ang galing pa po ng Bulalakaw. Ang tagal-tagal naman. Ay! Eto na siya. Oh, ayan po si Darius. Ang reyna ng Bulalakaw. Ang taray po. Yan po ang anak-anakan ko. Nakalaban ko lagi si Miss Gay. Oh, ayan. Diyos ko, bumangon po. Galing po siya ng <laughs> Balite. Tari, oh, anong nangyari sa iyo, ha? Para kang kasali sa Todos Los Santos, eh. <laughs> Tari na anak ko. Oh, ayan. Darius. So, pakilala ka muna, Darius.
I believe our country is my beautiful country. White beautiful of my river. Mess and Rexine from Puerto Galera. Thank you. May kasabihan po tayo. Kung ang saging ay bunga, kaming mga bakla ay sanga. From Puerto Galera. Thank you.
<laughs> Taray naman ang anak ko. Yan, from Puerto Galera. Okay, thank you.
Thank you.
So, magluluto na uli ang uh, Inay Banak. Diyos ko. So, ayan. So, sa menudo po kasi, ay kinakailangan may konting taba po. Pag uh, hindi po maganda, pag puro laman po ang menudo. Kaya ayan, request po ni Tito Robert ay may konti daw taba. Okay. Ang karne. So, ang sekreto ko dyan talaga, ay nilagyan ko ng konting toyo para medyo magandang tingnan pag uh, niluluto. So, kita na po natin na medyo luto-luto na. So, ilalagay po natin ang yan, chorizo de native attire. Chorizo de native attire. So, yan po ang chorizo. Uh, iba po yung chorizo na nakikita po niyo. Ito po yung parang natural na chorizo. Ano po? Yan. Pa?
Inay Banak.
Oh.
Yan kasama.
Ay, dito pala. Yan. So, kapag nakita po natin na medyo, ano na, luto-luto na, so ilalagay po natin ang, yes. Op. Ilalagay na po natin siyempre ang, eto po, umpisahan na natin ang laban, ang bawang. Wawawi, sarap.
So sa totoo lang, ang dami ko pong alam na lutuin talaga. Kaya bagay na bagay po na ako ay magtrabaho sa restaurant. So sa mga sisi dyan, pag magbalik bayan at tayo gusto mag-restaurant, tawagin nyo ang Inay Banak, kontakin lang nyo. At hindi kami bibigo dahil alam ko ang pagluluto talaga na talagang hahanap-hanapin ng mga customer. Yes. So yan. So lalagay na po natin ang sibuyas. Yes. Mm-hmm. Yan. Ayun. Sarap. Di ba, Jenny? Salamat kay Jenny, siya lagi ang tagahawak.
Yes.
So two days, dalawang beses ko na siyang nakasama sa vlog na siya ang naghahawak. Ay, partipas-, may partipis-, participation din naman si Jenny eh. Yan. So para mas maganda at mabango po ang ating menudo, so ihahalo na po natin ang bell pepper. Kung matatandaan po nyo, may mga pagkakataon po na kapag nanonood kayo ng nagluluto, iniihaw po ito o piniprito para po lumabas po talaga yung aroma ng sili. Yan. Diba? Ang sarap! Hindi pa po nalalagyan ng ibang mga rekado talaga namang looks delicious. Aha. Yes. Siyempre, ay, meron pa pala isa. I'm sorry. Puputulin ko na ito. Ayan. So, buksan na natin. Diba? Yes. Oo. Ayun. Oh, di ba? Sarap. At isusunod na natin ang hmm, hot dog. Oh, diba? Sa akin po ito yung pamamaraan ko ng pagluluto, ha. Kaya huwag po niyo ako i-bash. <laughs> Talagang ganyan po. Pero pwede rin naman po yung sinasabi ko na talagang uh, pinakukuluan. So, pinalalambot. Yes. Ooh. So ngayon, lalagyan na natin ng ayun, okay na nga. Tomato sauce. Yes!
May konti po connection dapat. Mmm, sarap. Oo. At lagyan natin ng magic sarap na ito. Mmm, sarap. So mamaya ko pa po lalagyan ng ano yan, no, ng sabaw. Kung gusto ko po na manuot muna po yung mga nilagay ko, mga ingredient bago ko lagyan ng sabaw. So lagyan natin ng konting ketchup para mabalance siya. Wow! <clears throat> Yes! Wow! Yes at wow, ano? Ha! Ha, sarap! Okay, hindi na natin patalag, patagalin pa. Lalagyan po natin ng Del Monte one hundred percent pineapple juice. Yes. Mm-hmm. Mahirap pa talaga. Fokusan mo nga yun. Focus. O yan, nagugutom na si Roba Chang. Ah, Roba Chang. Ah, Flexi. Nagugutom na ang baby. Wait lang, nagugutom. Ah, Roba Chang ano? Ah, Roba Chang! Okay, mamaya Roba Chang. So, yan, pinakahintay yan. Sasabawan na natin ng pineapple chang. Ayun, Diyos ko po, sarap. Aroy, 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 aroy. Yeah! Sarap. So, hindi pa ako gumamit talaga ng ano. Hindi ako gumamit ng tubig. Yan, oh, sarap, oh. Kitang-kita pa lang, oh, sarap. Di ba? Shala-shala, no? Okay. Yan, ang finished product ng Inay Banak. Ang sarap! Ang Menudo con Inay Banak. Wow, wow, wow! Sarap! So marami na naman po makakain ng Inay Banak mamaya. So sa lahat po ng mga gusto dyan magpaluto kay Inay Banak, ayan. Wow! Sarap, sarap, sarap! Okay!
Okay.
So nagluto ang Inay Banak ng yes, menudo. Oh, sarap. Kain po tayo! Woohoo! Perfect!
Ay, ano?
Sarap, sarap. Tapos ng pagluluto ang Inay Banak at kami na may kakain. Ay, Diyos ko, hanggang dito na lang po ang pagbablog ng Inay Banak. Maraming maraming salamat sa laging panonood ninyo. Hanggang sa muli. Bye-bye!